Noong nineteen ninety-one, nag-apply po ako dito sa U P dahil nabalitaan ko po na marami pong vacant positions. Salamat sa Diyos at natanggap naman po ako at na-assign po ako sa Office of the Vice President for Legal Affairs. Kaya ako nagtagal sa U P, unang-una, malapit po ang aking tinitirahan. Walking distance lang po. Kitira po ako sa aking sister-in-law kasi po ay single parent. Tapos, nung mga anak ako, nakapasok po ang aking kaisa-isang anak dito sa U P, sa kinder, hanggang ngayon na nag-college na po siya, ang nagustuhan ko po kasi libre po ang tuition fee ng bata. Tapos, maganda ang kapaligiran ng U P, malapit ang infirmary in case na magpapakonsulta, libre din po. Ngayong retired na po ako, nag-isip po ako ng maliit na negosyo din sa aming lugar. Tapos nagpaplantita, <laughs> ganon, para hindi lang po ako maboard. Pero pinagbigyan na, eh, na-required naman po ako ng aming opisina na ma-extend pa po ako habang wala pa pong kapalit. Kaya nandito pa rin po ako sa O V P L A.
eighty-one hanggang eight, hanggang ngayon, dire-diretso na ako. Pero hanggang nineteen ninety-four kami sa registrar. After ninety-four, nag-Office of Admission na kami. Ina-assign na kami sa U P C A T. Pinapalabas na ako. Uh, nagpo-proctor kami. Uh, una kong ano ko, U P Los Baños. Siya yung una kong pinuntahan. Tapos iba-iba na. Hanggang sa napunta na ako ng Bacolod, yung last na last kong experience. Ito yung aking huli bago ako magretiro. Sa Office of Admission, at least naibigay ko naman, nakatulong din ako sa mga batang, lalo na yung mga hindi nakakapasok. Di ba? Minsan, hindi sila natatanggap sa Diliman. Nakapagpapasok na ako ng bata, nakagraduate na sila sa U P Los Baños. Eh, enjoy na lang natin ang buhay. At least, eh, dapat maging happy na tayo. Doon naman tayo sa atin ngayon. At hindi natin naisipin na yung, yung trabaho natin noon. Para at least, hindi tayo ma-stress, <laughs> hindi tayo magkaroon ng anxiety, di ba?
Naging contractual ako sa ano, home economics, tagal, mga three years. After three years, ayun na, jinustify ni Dean Arribas na siyempre nakita niya yung ano, yung gaano ako mag-work. Yun, gumawa sila ng paraan para ma-absorb ako. So, nagiging regular ako noon. Tuwang-tuwa ako doon. Uh, regular na ako. Tapos, ayun na, itong two thousand sixteen, meron offer na dito sa cash office. So, nag-transfer ako dito sa cash office. So, hanggang ngayon. So, dito ako na tapos sa pag, ano, sa cash office. Dito sa U P, maganda yung environment. Gusto ko yun. <laughs> Tapos yung mga tao na nakasalimuha ko, yung mga friends.
Mag-ano na ako, mag twenty-eight years na sana, no? Itong year na to. So, hindi ko makalimutan ng U P talaga. Excited ako, community service. Kasi meron akong organization ngayon na ako ang president. Gusto namin makatulong sa mga estudyante na walang pambili ng uniform, o yung mga school nila na papapaint, papaayos. Tsaka, syempre, pag halimbawa, kailangan kami ng U P, pwede kami mag-serve.
Ako ay nagsimula pumasok sa U P nineteen seventy-seven mula sa pagkaseminaryo ng high school. At, uh, pagpasok ko dito, dito ako namulat. No? Dito ako natuto, dito ako nagkaroon ng mas malawakang kaibigan. At sa mga panahon ng nineteen seventy-seven, panahon ng martial law, ako ay isa sa mga naging, uh, mapanuri at, uh, naging aktivista. Uh, I spent thirty-five years sa private sector, sa mga kumpanya, naging corporate and management, uh, pathway yung aking tinahak. No? Ngunit, uh, nung naihalal ang ating Pangulo, uh, Presidente G G Jimenez, sumama ako sa kanyang administrasyon. Iyon ay isang yugto ng buhay ko na pagbabalik sa akademya upang manungkulan dahil malaking utang ng loob ko, utang ko sa aking pagkatao, sa ating universidad, uh, sa ating bayan. Pagtingin ko ng, uh, retirement ko sa U P ay pagbabago lamang ng aking kategorya. Ako naman ay pumasok sa U P hindi dahil lamang sa trabaho, kundi dahil sa advokasya. Kaya sa akin, ang retirement ay hindi paghihinto ng pagsasagawa. Bagkus, ito ay pagpapatuloy. No? Dahil ngayon, it gives me more flexibility to be of use if needed, no? Sa ating universidad.